Kasado na ang pinakamalaking Balikatan exercise ng Pilipinas at Amerika na sesentro sa pagprotekta sa teritoryo ng Pilipinas. Sa unang pagkakataon, sasali ang French Navy sa pagsasanay at nag-deploy din ng missile ang Amerika. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryan Castillo.
Tatlo ang bagong aabangan sa mas pinalaking Balikatan Exercise ng Pilipinas at Amerika na magsisimula na sa susunod na linggo. 16,000 Pilipino at Amerikanong sundalo ang lalahok sa taunang pagsasanay na idadao sa ilang strategic location sa Luzon, malapit sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Una sa listahan ng mga bago sa Balikatan 2024, ang pagdating ng Typhoon Mid-Range Missile System ng Amerika na unang susubukan sa Salaknib Exercise ng Philippine at US Army sa hindi na sinabing lokasyon sa Northern Luzon. Pangmalakasan ng missile na yan na kayang umasinta ng target kahit pa 1,000 kilometro ang layo. Abot na abot kahit pa ang mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea.
It's a naval weapon system that the United States has put into a prime mover, and it has been deployed already up north. So even moving this equipment from one point of the country to another already has training benefits on our part.
Sesentro ang Salaknib at Balikatan Exercise 2024 sa pagdepensa sa mga teritoryo ng Pilipinas. Kaya kasama sa mga ikinakasang military drill ang Multilateral Maritime Exercise. Dito sama-samang maglalayag sa West Philippine Sea ang mga barkong pandigma ng Pilipinas at Amerika. At sa unang pagkakataon, sasama sa formation ang French Navy at ang mga barko ng Philippine at US Coast Guard.
Everything that we have is going to be put in full display in Balikatan. What we want to do is we want to train our AFP in joint capabilities. That means all of the services have to be working together.
Hindi naman malinaw kung lalapit ang mga barko ng Balikatan sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea, gaya sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal, kung saan may namataan ngayong kumpulan ng mga Chinese militia vessels at China Coast Guard. Ayon sa Philippine Navy, nasa mahigit 50 barko ng China ang umaaligid ngayon sa ating teritoryo. Bukod sa dagat, may nakaschedule ding aktibidad ang Balikatan sa Laoag, Ilocos Norte, ang probinsya na parehong malapit sa South China Sea at Taiwan.
The North is also a spot where we also need and we also perceive to be flashpoints in national security. Areas where bilateral presence is also beneficial to on the law on the at the operational to strategic level.
Dahil strategic location ang Northern Luzon, pinaiimbestigahan din ngayon ng Kamara ang pagdagsa ng mga estudyanteng Chinese sa Cagayan. Nakakabahala raw ito, lalo na sa usapin ng seguridad. Pero umalma si Cagayan Governor Manuel Mamba.
They should not look at us as xenophobic. Matakot tayo sa mga hindi natin katulad.
Dahil we welcome naman natin lahat and we're used to these students coming here. As I was saying, we have the best schools, the best universities.
Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.